Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Julian Samonte.
Opo. Opo, ma'am. Opo.
Oo. Ma'am, ito no, nabanggit lang po ni, ni Rio. Yung ano to, kinakasama niyo po ba o mister po ninyo?
Opo. Live-in partner po.
Live-in partner.
Nagsasama na po talaga. Opo.
Gaano na po kayo katagal bilang live-in partner, madam?
Ano po, fifteen years na din po.
Oh, matagal-tagal na.
Opo.
Okay. At uh, eto po ba yung kauna-unahang pagkakataon na itong si live-in partner, si Sir Dexter Bahe, eh, hindi umuwi?
Opo. Opo, sir. Bali po.
Ayan po, naka,
Bali po nung ano lang, nung August eight po, nag-ano po siya kasi nagpaalam lang po. Ay, wala po talaga akong idea na aalis po siya kasi nagpapaalam naman po yun. Pero nung araw po na yun, umalis po siya. Bali, yung tito niya lang po yung nakakaalam na umalis po sila. Bali, mga Sabado ko na po ng tanghali nalaman na ano po, na hindi pa po umuwi. Until now po, wala na po kaming contact sa kanya.
wala na kayong communication.
Opo, kahit through ano po, phone number niya, wala na po.
Alright. Pero ma'am, sabi po ninyo, yung tito ba ng kinakasama ninyo, yung nakakaalam na siya ay umalis nung araw po ng Biyernes, alam din po ba kung saan siya papunta?
Ang chat lang po kasi pinasa po sa akin ni Tito, ano po, Pandacan lang po.
Pandacan.
Opo, sa Pandacan po. Pero ano po, nag-try naman po ako i-reach out yung mga kakilala namin na ano po, pero mga nasa barko pa po eh. Yung mga kakilala po namin na, kasi ang sabi niya po, bumaba daw po kasi yung kaklase niya sa barko. Kaya pumunta po siya sa Pandacan.
Okay, may imimit dapat siya nung araw po na yon.
Pero, opo, yes po.
Okay.
Nung lumapit na po ako dito kasi hindi ko na po alam kung saan po ako magsisimulang hanapin po yung asawa ko. Kasi Cavite pa po ako. Tapos siya po nandito sa Maynila. Tsaka ugali po nun, nagchat-chat po yun kapag ka may problema po kami. Kahit po may problema siya, nagsasabi po yun, nagchat-chat. Lalo po ngayon, buntis po ako. Nag- nag-aalala na po ako. Hindi na po kasi ako nakapag-focus sa trabaho ko kasi yung isip ko po nasa kanya na rin po. Kasi pwede pong ba may nangyari or kung sino man po yung kasama niya, baka pwede sabihan po na umuwi na. Kasi may mga anak din po kami na nag-aalala po sa kanya.
Pero ma'am, nung araw po ba, no, nung Biyernes, wala po siyang sinabi sa inyo na may pinagtataguan siya or baka may nagtatangka dito sa seguridad ni Sir Dexter Bahe?
Wala naman po.
Wala ba kayong naging pag-aaway?
Wala naman po, sir.
O,
Ni ano, ni Dex po. Pero ang ano lang po, may isa lang din po akong ano kasi nagtatrabaho po siya sa ano, sa lotto. Bali, ang inaano ko lang po, naisip ko lang din po baka, sabi ko, baka yung isa pong sinisingil niya, dahil di pa nga po nagbabayad, baka po, sabi ko, Baka nakausap niya po siguro nung araw yun, baka yun po yung na-meet niya.
Okay. Ito po ba ang mga kakilala niyong ito eh nakausap niyo na, napagtanungan ninyo?
Hindi pa po. Si Tito po kasi yung nakaano. Sabi ni Tito kakilala naman po daw nila. Ewan ko lang po kung nasingil na din po yun.
Sir Daryl, magandang hapon po sa inyo. Uh, alam niyo po ba kung saan eksakto papunta si Sir Dexter Bahe noong Biyernes o di kaya yung eksaktong pangalan po ng kanyang imimit?
Hindi po, sir, kasi ang paalam niya sa akin dito, magsisimba lang siya, saglit lang daw.
Magsisimba.
Opo.
O-
Opo, sa Quiapo.
okay. At si Sir Dexter po ba madalas talaga sa Quiapo nagsisimba?
Sabi niya, magsisimba siya. Di siyempre, kailangan pagbawalan ko yun eh. Pinayagan ko siya, sir, kasi hindi, hindi, siya, hindi naman siya gumagawa ng kalukuhan dito sa amin.
Yes, yes. Opo. No? Pero sir, wala po ba siyang nabanggit na pangalan ng kanyang imimit?
Ay, wala po kasi ganito yung sir, di ba nagpaalam sa akin na magsimba sa Quiapo saglit.
Okay.
Tapos, nung patulog na ako, mga eleven na siguro yun, chinat ko na siya na saan na siya kasi gabi na. Tapos, ang reply niya, ito hindi po ako maka-uwi ngayon kasi dumating na yung classmate niya na seaman, baba, ba, bago baba yung barko, kaya dito siya sa, ano daw, doon siya sa Pandacan. So, wala siyang binanggit na lugar or anong pangalan. Opo, kasi eh,
Kilala niyo po ba, madam, itong friend niya na galing sa barko?
Ano po, trinay ko po kontakin po yung mga kaklase niya po before. Tapos, yun nga po, yung isa po na naka-message ko naman po, sabi niya hindi pa daw po siya nakakababa ng barko po. Tapos yung isa po, sabi nung isang ano, tropa po nila, baka possible daw po yung isa nasa Isabela pa daw po. O di pa rin nababa.
Okay. In, in, in other words, ma'am, yung mga uh, iniisip po natin na dapat katagpo niya nung araw ng Biyernes, yung bababa daw ng barko, apparently, hindi naman pala sila dumaong dito or hindi, wala naman sila sa Pandacan nung araw na yan.
Wala. Wala po, wala po.
Okay. No? Well, uh, nakakaduda ha, itong pagkakawala po ni uh, Sir Dexter Bahe.
Opo.
Kailangan natin sanang malaman sino yung mga huli niyang nakasama, mga huli niyang nakausap.
Yes po.
Okay, pero lately ma'am, wala pong nag-reach out sa inyo?
Wala naman po, sir. Kasi ano naman po eh, lagi naman po kasi kami magkausap. Yan lang po talaga nung Biyernes po na yan, six thirty-one p m po yung last na chat niya po sa akin kasi nag-chat pa po ako sa akin. Tapos pagdating po ng mga around nine na ten kasi pa-out na po ako sa trabaho. Hindi na po talaga rin siya nag-chat. Kinabukasan ko na lang din po talaga nalaman.
Okay. At ito ma'am, last lang po, no? Uh, meron pa po ba kayong, I, I understand, no, kayo po ay uh, nagbubuntis po ngayon, pero may mga anak na po ba kayong iba?
Opo. Ano po, may dalawa po kami anak, dalawang lalaki po.
May dalawa ng anak.
Tapos buntis po ako ngayon.
Tapos ito, buntis pa rin, no? Magandang hapon po sa inyo, Major.
Ah, magandang hapon din po sa inyo, sir. Narinig ko naman po si Mama Julian, ma'am, sa Montle, sir.
Yes po.
Ganyan na lang po, sir. Ah, dumulog po siya dito sa aming tanggapan sa Police Station three po, dito po sa harap ng S M San Lazaro po.
Para matulungan po namin siya regarding dun sa mga binabanggit niyang lugar po. Para kung sakasakali po baka makakuha tayo ng footage at malaman po natin kung anong barangay po yung pinuntahan ng mister niya allegedly kasi Doroteo po, napakahaba po ng Doroteo. Kung mas, mapipinpoint niya po kung anong barangay yun kasi po maraming naka, naka-set na C C T V dyan, baka po makuha na natin, sir.
Opo, opo, no? Uh, yes, Major, no? I, I understand. Kailangan po nating aksyonan po, no, ng mabilis itong pagkawala ni uh, Sir Dexter Bahe kasi the sooner, the higher yung chances natin na mahanap ito pong si Sir Dexter. At tama po, no, yung nabanggit po kanina ni uh, Major Abuda, ma'am, kailangan din po nating i-track, no, i-trace yung uh, kung saan siya nanggaling, saan siya napunta.
Hmm po.
Opo.
Oo, so as much as possible sana, no, Rio, ma-identify po natin yung kung ano ba yung madalas na ruta niya, kung pumupunta siya ng Quiapo, kung, kung pumupunta siya ng Pandacan, sino yung madalas na kasama niya doon.
Yes po. Mhm. Mm.
And Major, uh, hiling din po sana namin, no, maybe we can already give notice sa mga ibang stations na meron tayong hinahanap na si Dexter Bahe. We will give you rin po, no, yung kanyang uh, litrato.
Opo sir, opo sir, ganito po. Punta po siya rito, then i-assist natin niya sa dito sa atin sa headquarters po para ipamising po natin yung asawa niya po.
Yes po, oo.
Sir lang po, magdala po siya. Uh, i-assist po natin siya sa M P D headquarters po.
Ayun.
Okay, sige po ha. Uh, Major Mardonio Abuda, maraming salamat po sa inyo. Uh, pu- pupunta po dyan si Ma'am Julian for the details.
Opo sir, sige po. Uh, bukas po ang aming uh, tanggapan. Uh, anumang oras po, uh, tutulungan po namin siya sa abot po ng aming makakaya.
Wala po talaga akong idea, sir.
Mm.
Oh.
Kaya yun po.
Mm.
Kaya gusto ko po talaga malaman. Kaya lumapit na po ako dito kasi ito lang po yung naisipan ko pong way na the best talaga. Kasi nga po, hindi ko po alam kung saan ko po sisimulan. Kasi lalo po, hindi na po ako nakapag-focus sa work ko. Last allowance ko na po yung ginamit ko. Makapunta lang po ako dito. Kasi hindi na po talaga ako panatag. The more po kasi na tumatagal po, lalo pong bumibigat kasi yung nararamdaman ko. Kasi gusto ko po maging panatag ako kung okay ba siya o hindi. Kasi akin lang po, yung mga bata umiiyak na rin po eh.
Oo.
Nahanap na rin po nila yung papa nila. Hindi ko po masagot. Kaya gusto ko, gumawa ako ng way. Ito na po yun, yung way na yun, na malaman ko kung saan, kung okay o hindi po ba talaga.
Opo.
Kasi wala, hindi ko na po alam kasi tuliro na po yung utak ko eh. Dami na pong pumapasok talaga, sobra po.
Opo. Yes.
Ba, kung nasan ka, umuwi ka na. Hindi naman ako galit, hindi naman tayo nag-away. Kilala kita. Hindi ka basta-basta, hindi nagchat-chat sa akin. Lalo ngayon, malapit na ako manganak.
Hindi ko, hindi ko ugali pumupunta sa ganito pero kailangan kong gawin kasi ilang araw ka nang di umuwi. Nakaka-worry na sa side ko, yung anak mo hinahanap ka na. Kung sino man po yung kasama ni Dex, pauwiin nyo na, may pamilya po siya. Pati yung trabaho mo kay Tito, napupurnada, na kailangan makaipon tayo. Kasi malapit na ako manganak, alam mong C S ako. Ilang ano na lang manganak na ako. Please lang, umuwi ka na. Kung sino man po nakakakita kay Dex, pauwiin nyo na po. Please lang po, maawa po kayo. Kahit di na po sa akin, sa mga anak ko na lang po. Sa mga taong nag-aantay po kay Dex, lalo po yung trabaho niya na napupurnada, lalo kay Tito. Nahihiya na po ako kasi Tito yung nagpasok sa kanya. Pero kung kayo yung magiging dahilan para mawala ng trabaho si Dex, makonsensya naman po kayo. May anak po yung ano, asawa ko. Isipin niyo naman po yung mga anak namin. Hindi lang puro ano lang po, puro kasiyahan lang. Isipin niyo po yung pamilyang naiiwan ni Dex.
Ayan, mga kapatid, makikita po sa monitor itong litrato po ni Sir Dexter Bahe. Siya po ay thirty-one years old. Huli po siyang nakita noong August eight, twenty twenty-five sa Doroteo Street dito sa Oroquieta Road, Santa Cruz, Manila. Suot po niya ay white t-shirt, dirty white shorts, blue cap at, at black na slipper. So kung may nakakaalam po sa inyo, ah, magbigay alam lang po kayo dito sa tanggapan po ng Wanted sa Radyo o di kaya naman po dito sa ah, Station three po ng Manila Police District.
Ma'am Julian, babalitaan po namin kayo kung meron pong mag-reach out sa atin, kung nalalaman yung uh, whereabouts ni Sir Dexter Bahe.
Opo.
Pero ka, ito, i-coordinate na rin po natin kay Major Mardonio Abuda.
Opo.
So, ma'am, kailangan lang po natin magbigay din ng statement natin patungkol po sa pagkawala ni Sir Dexter Bahe.
Thank you po.
Maraming salamat po, Ma'am Julian, sa tiwalang binigay mo kay Idol Raffy. Ayan po.
Opo, thank you po.
Sige po.